Maligayang pagbabalik mga idol. Kumusta po kayo? Meron lang po akong nakitang isang klase ng mushroom mga idol. Ito po ay kulay gold ang kulay niya. At uh, napakagandang klaseng kabuti na to. Ayun po mga idol, oh. Tignan po natin sa malapitan mga idol. Ayan mga idol, oh. Bilog na bilog, kulay gold. At kung titignan nyo po mga idol, yung gilid niya. Ayan, oh. May mga may mga tulis-tulis sa gilid, oh. Ayan, oh. Parang lagari yung gilid. At bilog na bilog. Sa pinakagitna ng ibabaw, ayun, kulay pula na nag-orange mga idol. Ang ganda. At itong kabuti na to mga idol, ang kabuuan na pangalan nito, Golden oyster mushroom mga idol. Ang ganda, oh. At mga idol, bihira lang din to tumutubo mga idol sa isang taon. Halos isang beses lang to sum- sumisibol o tumutubo sa isang taon mga idol. Tuwing taglamig na panahon, kagaya ng November, December, ganyan. Doon lang to tumutubo mga idol kung sumisibol. Ayon lang sa aking pagkakaalam mga idol, ha. Ayan, oh. Ayan yung ilalim niya mga idol. Nag-iisa lang siya rito. At bagong tubo to. Okay mga idol, hanggang dito na lang mga idol. Huwag nyo na lang kalimutan mag-subscribe, suportahan ang channel na to mga idol, ha. At mag-like. Huwag na lang kalimutan pindutin ang bell button para maging updated kayo sa mga panibago kong video mga idol. Maraming maraming salamat po.